Woo! Andito kami. Woo! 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 Lala guys, naglalaro kami dito sa Hadika. Dito kami sa Hadika, guys. Naglalaro kami. Ayan. Sa taas ng sa taas ng Ayan, dito kami sa laruan ng mga bata. Ayan, guys. Yalla, ilab, yalla, ilab. Yalla, ilab, kali, bike na, kali, ilab, yalla. Yalla. Andito kami sa laro ng mga bata, guys. Na. Habi. Hada lang mama shop. Ta'ala ilab, yalla. Yung laro ng mga bata, guys. Dito kami sa laruan ng mga bata. Sa Hadika. Hadika na naman kami. Ayan. Kaya yun na. Maglalaro daw kami. Wow. Ba. Pawas taal. Ang ganda ng taas niya. Mataas. Dalawa ito. Nandoon pa sa kabila. Come on, kabat.
<laughs> Kumusta? Yung alaga ko nandun, da isa, nandun yung isa. Takam. Nan, talata. Kuha. Yalla, come. Play here, yalla. Nam. Saan ka sa atin? Ah? Ay, Mindanao. Malayo sa amin. Sabi eh.
Mali, mali.
Sabi eh. Nam. Sabi eh. Sa, yalla, inta arfa, yalla. Ay. Kakarating ko lang naman. Oo, kararating ko lang na bakasyon. Andito kami sa isa na naman. Andun yung isa. Ayun yung isa. Andito kami naman sa isa. Ang luwang dito sa laro ng mga bata, guys. Ang buhay ng... Ang buhay namin. Phew! Ayan o. Laruan mga bata, guys. Dito kami sa... Yeah! Woo!